Ayusin mo ang pagluluto niyan, ha?
Oo. Ano bang gusto mong luto?
Huwag mo susunog, huwag mo susunugin yan. Yung ano lang, half cook lang. Tingnan mo ang ginawa. Sabi ko sa iyo, huwag mo susunugin eh.
Hindi sunog yan.
Ayun, anong lutong ng balat?
<laughs>
Yeah, mainit ah.
Balat lang yan.
Ikaw na naman. <laughs> Sarap bangus.
Wow! Anong gagawin mo dyan, Bi?
Magpiprito. Nakita mong may ihawan, tatanong ka po. Kaya naman ka talaga.
To, kahit kailan.
Mag-ihaw ko ng ulam natin. Maiba naman, hindi yung laging prito pa. Oh.
Ako na mag-iihaw.
Aray ko. Ayan ka. Marunong ka ba magluto?
Sus, para inihaw lang, magpapaypay lang dyan.
Para inihaw lang. Baka mamaya sunugin mo. Ay, kinama ka naman.
Hindi ko yan susunugin.
Sayang yan, oh. Laking-laki niya pag yan nasunog lang.
Ako na, at wala akong ginagawa.
Hmm. Sigurado ka?
Oo.
Talaga?
Oo nga.
O siya, ikaw, wala. Nagpe-presenta ka. Eh, di sige, ikaw. Ayusin mo ang pagluluto niyan, ha?
Oo. Ano bang gusto mong luto?
Huwag mo susunog, huwag mo susunugin yan. Yung ano lang, half cook lang. Para lasa-lasa mo pa rin yung pagkaisda niya. Huwag mo susunugin, baka mag-uling.
O sige. Oo na nga, ako na. Akong bahala.
Bahala ka dyan.
Half cook lang ha.
Bahala ka na dyan, ha?
Ayaw mo ng sunog. Ayaw mo toasted.
Ayu ayusin mo ang luto dyan, ha?
Aray ko!
Ayusin mo, ha? Ayusin mo. Baka hindi natin mapakinabangan yan.
Makapalo ka naman. Ayos ka. Para yun laang.
Galingan mo pagluluto, ha?
Talaga.
Diyan ka na ako yung maghahanda doon ng ano, sa loob. Tama-tama may pagkaluto niyan, mag-boodle fight tayo.
Ay, oo.
<laughs> Sarap yan, inihaw eh.
Mas maganda yun.
Sarap yan sa boodle fight. Bahala ka dyan, ayusin mo, ha?
Oo nga. Ito.
Half cook lang, ha? Wag sunog.
Oo na nga. Ulit-ulit pa. Kala mo naman.
O, sige na.
B, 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 B.
Huh? Oh!
Okay na. Oo, sabi ko sa'yo eh.
<laughs>
Oo, ano?
Pero bakit ganun? Ang bilis mo nga magluto. Tingnan mo ang ginawa. Sabi ko sa iyo, huwag mo susunugin eh.
Hindi sunog yan.
Ay, sabi ko sa iyo, pipresent-presenta ka. Sunog. Hindi.
Balat lang yan, balat.
Balat lang yung tingnan mo, itim na itim, parang uling. Eh, sabi ko sa iyo, hindi ka naman marunong magluto eh. Eh, ano ka? Ang bilis mo pati, magbabalat pa lang ako. Di, sak-
Hindi nga yan sunog. Half cook lang yan.
Tama-tama, oh. Luto naman yung kanin.
Kulit mo ay.
Ready na natin yan. Luto na yung kanin eh. Ikaw na magano ng kanin. Ako maglalagay.
Ginajudge mo na naman ako. Hindi mo muna tingnan yan.
Lagay mo dito ng kanin. Ako maglalagay dito. <laughs> Ang bilis mo magluto. Kakaiba ka talaga magluto, ha. Siguro dinamihan mo ng apoy yan, oh.
<laughs> Hindi ba?
No. Tama-tama ito.
Saktong apoy lang yan. At half cook nga.
Tama-tama yung, tama-tama yung inihaw mo. Meron tayo, meron akong ginawa dito atsarang papaya.
Oo, di ba?
Ay! Lagay ko na to, ha. Paano ba to? <laughs> Ay, anong lutong ng balat?
<laughs>
Yeah, mainit, ah.
Balat lang yan. Ito naman.
Ano to?
Bakit?
Patilaw pa yan! Ano ko naman, Katerina?
Sabi mo half cook.
Ay, sus Maria! Ano ba? Ano ba naman yung isip mong yan? Half cook? Kalahati luto, kalahati hindi.
Oh, half cook.
Ay, sus naman.
Ano ba?
Ang sinasabi ko, yung hindi masyadong hilaw, hindi masyadong luto.
Ano ba?
Tama naman ako dyan.
Malastig na yan, Katarina. Hilaw. Hilaw. <laughs> Sa kabila.
Luto!
Sunog. <laughs> Seryoso naman. Excited na pa naman ako kumain. Tapos ganyan yung papaulam mo, hilaw yung kaba. Ay, nako naman. Dalhin mo yan doon, lutuin mo uli.
Sabi mo kasi half cooked.
Para kang ano eh. Ay, lutuin mo uli yan doon.
Eh, ano ba? Ano? Di ayusin ang pagsasabi sa akin.
Para.
Tapos ako pa yung mali.
Li- literal ngang half cook ano. Kalahati, luto, kalahati, hilaw. Ha? Lutuin mo yan doon. Paano natin kakainin? Tingnan mo, may dugo-dugo pa. Oh. Diyos ko naman. Lakad, dalhin mo yan doon.
Hirap mo naman kausap.